Ako po si Christine Oliveros Ducado, 35 years old, at may tatlong anak. Ako po ay nag-a-apply dito sa Housemaid PH. Saka yung recruiter ko po ay si Ma'am Angel. Wait po ako ng masukan eh. Gusto ko pong mapapaaral ko po yung aking dalawang anak na sa high school at saka po yung mga kailangan namin sa bahay. Ako lang po yung nagsasakripisyo para sa tatlo kong anak kasi po naging solo parent po ako. Tumutulong pa ako sa aking mga magulang dahil wala po silang trabaho kaya kailangan po mamasukan dito. Ang kaya ko pong isakripisyo para sa mga anak ko ay yung malayo sa kanila at saka ibubuhos ko po lahat ng makakaya ko para po sa kanila. Ko po sila ng magandang kinabukasan, ng mapaaral ko sila at mapatapos. Yung namimiss ko po sa aking mga anak, yung pagsasama namin araw-araw, yung sa pagtulog, ganon, sa pag-aasikaso ko sa kanila, sa pagpapakain, yung pagbabanding namin araw-araw, yung nagpupush pa sa akin na makapagtrabaho ulit. Kulang po kami sa financial, sa pang-araw-araw na pagkain, sa mga kailangan ng aking mga anak. Kaya gusto ko pong magtrabaho para mabigyan ko sila ng kanilang mga pangangailangan.
Ngunit sa kabila ng pabugso-bugsong damdamin, lungkot o saya, ang sakripisyo ng mga kasambahay ay tulad rin ng ating mga ina. Ilaw ng tahanan, maaasahan. May kanya-kanyang kwento ang bawat isa. Mga kwentong handang ibahagi sa oras na may gustong makinig. Mga kwentong sila lang ang nakakaalam. Tulad ng karamihan, gusto lang rin nilang umusad, kahit dahan-dahan. Mapadpad man kung saan.
Okay ka lang, ate? Sa Nueva Ecija tayo? Okay, go!
Di ka naman pinilit ha, sa area mo.
Iba't ibang uri ng pag-uugali ang aming nasusuri. May matiisin, may matyaga, may bugnutin. May handang pumasok kahit na dapat ay day off. May ekstrang bayad, ma'am. Yan ang katwiran. Hindi kaila ang iba'y tingin nila ay mababa. Kasambahay, katulong, inday, yaya. Ngunit sino maiiwan sa mga bata kapag wala ang mga empleyadong mga magulang? Kanino ibibilin ang bahay? Mapapaisip ka nilang tulad ng ibang trabahong hindi kailangan may tinapos. Kung wala sila, sino ang gagawa ng mga bagay na hindi mo kaya? Mga bagay na kapos ka sa oras. Hindi sila kasambahay lang. Marami sa kanila dahil lang sa kahirapan kaya hindi naisakatuparan ang kanilang mga pangarap. Ang iba na may mas pinipiling mamasukan dahil dito, sigurado makakapasok agad. Libreng pagkain, walang kailangan bayaran sa araw-araw.
Bago niyo maliitin, siguraduhin niyo mayroon kayong solusyon na makakatulong, na may oportunidad kayong maibibigay na abot kamay para sa kanila, para hindi nila kailangan magbigay ng serbisyo sa iba. Simple lang naman maging mabuti, tulad ng karamihan sa atin. Gusto lang rin nilang maitawid ang araw-araw. Masasabi lang nating lang ang kasambahay dahil baka mas may choice tayo sa buhay. Baka dahil may privilege tayo makapag-aral at makapagtapos. Baka dahil wala na silang pagpipilian sa mga oras na ito. Kung ang iba ay isinilang na walang alam sa salitang mahirap. Isinilang na malayo sa realidad na may mga taong ito ang pangkabuhayan. Karamihan sa ating mga kasambahay ay maaga namulat sa hirap. Hindi man nila naabot ang kanilang mga pangarap. Nagsusumikap para ang mga anak ay maiba ang landas. Maraming kwento sa bawat karanasan. May kwentong maganda, may malungkot, may nakakatakot. Bawat kwento ay iba-iba. Walang magkahalintulad.
Hello po, ako po si Stephany Claire Bello, 23 years old, mula sa Cervantes, Ilocos Sur. So, ang nag-recruit po sa akin ay si Ma'am Ara at ang ina-applyan ko po ay Yaya for Toddler and at the same time, pwede din po maging tutor. Ako po ay isang college graduate, nagtapos po ako ng EDOC at nakapasa po ako sa LET. So, nag-apply po ako bilang Yaya dahil alam ko pong mas malapit po ito sa aking pinag-aralan. So, siguro po may magtatanong kung bakit ako mag-a-apply bilang yaya at tutor kahit po nakapagtapos ako ng college. So, nag-apply po ako bilang yaya at tutor kahit na nakapagtapos ako ng college dahil sa tatlong rason. Una po, mas madali pong makapasok dito. Pangalawa, pwede ko po itong gawing stepping stone. And pangatlo po, mas magkakaroon po ako ng maraming experience sa pag-handle ng mga bata maliban sa aking experience nung ako nag-aaral pa. Ang nag-push po sa akin para pumunta dito at mag-apply is para po magkaroon ako ng sariling pera, mag-grow, mag-explore, and maging independent po ako. Yun nga lang po, minsan na mimiss ko na lang po yung nakasanayan kong buhay sa probinsya.
Mas piniling magkasambahay kahit kayang humanap ng ibang trabaho. Sa opisina, sa gobyerno, o iba pang pwedeng magamit ang pinag-aralan. Marangal at disenteng trabaho at hindi naaasa pa sa iba. Sabi nga nila, wala sa tinapos yan, nasa diskarte yan. Isa lang ang pangarap namin sa bawat aplikante, yung hindi lang kasambahay, kundi kasambuhay. Hindi lang kasama sa bahay, kasama na rin sa buhay. Umaasa kami na dito niyo matagpuan ang employer na hindi lang amo, kundi parang pamilya na rin.
Bigyan niyo naman kami ng dahilan, mga ate, bakit niyo natapos ang inyong kontrata.
Gano'n?
Ganun din po, maayos.
Mabait sila. Amo nila yung trato at maayos kayo pinapasahod. Ano, magkano ang starting niyo doon?
12 po sa akin. Sa akin po, 13.
Ayan. Anong pangalan mo, ate?
Gia po.
Gia. Ayan, si Ate Gia, 12K po yung starting niya doon sa kanyang employer. So, asahan natin mas tataas pa yun, lalo na nasa employer pa rin sila. Ayan. Ikaw, ate, magkano yung starting?
13.
Ayan, 13 kay Ate Angelica.
Angelica.
13K yung starting niya kay employer. Ayan. Starting pa lang yan mga ate. So, pag mas tumagal pa kayo, mas malaki pa yung makukuha niyong sahod. Bigyan niyo naman kami ng tips mga ate, paano magtatagal kay employer.
Ano lang po, magtiyaga, tapos masipag, maging honest para pagkatiwalaan.
Para pagkatiwalaan ni employer. Ikaw, Ate Gina, anong masasabi mo?
Ganun pa rin, honest. Tapos dapat masipag din sa pagtrabaho. Tapos walang sinasalitang ano,
Magtiyaga. Magtiyaga tayo kay employer.
Hello po, ako si Jocelyn, 23 years old. May isa po akong anak, single mother. Ang nag-recruit po sa akin dito, pangatlong beses ko, si Ma'am Joyce. Pero nung una ko pong recruit is si Ma'am Angel. Siya po ang nag-recruit sa akin, first and second. Ang pangatlo ko, si Ma'am Joyce. Kaya po ako nandito, nag-apply para po sa anak ko, since single mother ako, walang magpo-provide. Ang pinaka mabigat ko pong sakripisyo is yung, syempre, since baby pa yung anak ko, 1 year old, nagkahiwalay na kami agad. Willing kong isacrifice yung, ayun nga, titiisin ko muna siya, magkalayo kami. Tapos, ang namimiss ko naman sa anak ko is, syempre, yung iyak niya, yung dede-dede niya pag nagugutom, yun lang. Ang motivation ko po sa ngayon, yung syempre, yun yung anak ko, pangangailangan niya, sa future niya, at saka syempre sa akin din, may pangarap din ako bilang ina, bilang tao, bilang babae.
Hindi sila basta kasambahay lang. Sila ang gumagawa ng mga bagay na hindi natin kayang gawin dahil sa kakulangan sa oras. Sila ang tumatayong pangalawang ina ng ating mga anak. Malaya natin nagagawa ang mga kailangan gawin dahil alam natin nandyan sila. Isipin natin ang mga sakripisyong handa nilang gawin. Ang lumaki ang kanilang mga anak na hindi nila masasaksihan. Ang mag-alaga ng anak ng iba habang ang sariling anak ay kailangan maiwan. Saludo kami sa inyo. Housemaids.ph would like to thank Ate Christine, Stephany, and Sai sa kanilang participation sa aming vlog. Maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento. Ikaw, ano kwentong kasambahay mo?
Ikaw ba ay edad 18 hanggang 53 years old na babae? May two valid ID, may experience pagiging maid, yaya, or old sitter. Nais mo ring magtrabaho ngunit dito lamang sa Pinas, Metro Manila at Luzon lang? Baka kami ay makatulong sa paghahanap mo ng maayos at mapagkakatiwalaang agency na kakampi mo sa pamamasukan. Tumawag o i-text kami sa mga sumusunod.
Got maid concerns?
Call our customer service personnel.
Frida.
Looking forward to get a helper? Inquire to our sales representatives and ask them about our process.
Mila. Raquel. Shay.
Please like, share,
subscribe, and click the notification bell button para maging updated kayo sa aming mga video!
Be kind,
Work hard, at mabuhay ang pamilyang Pilipino! Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Apply na!